Hello guys, this is Loida Chavez Vlog. Magandang umaga, Taiwan. Dito ako ngayon sa third floor ng bahay guys, dahil sobrang lamig. Tapos linggo, tingnan nyo guys, tahimik, di ba? Kasi kapag linggo, di masyado lumalabas ng tao ng maaga kasi linggo nga, matulog sila kasi karamihan sa kanila, Monday to Friday, uh, Saturday, nagtrabaho sila. Kaya ganyan dito. Ganyan naman talaga dito sa Taiwan. Kita lang ko na isang tao, tingnan nyo. Yun, may isang tao doon. Oh. Yun, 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 yun. May isang tao. Yan. Malamig kasi, ang grabe kalamig. Tapos parang uulan yata. Ayan. Ganito dito guys. Yan. Tahimik, di ba? Yung mga bahay ang lalaki, no? Pero yung nakatira dyan, isa, dalawa, tatlo. Kung yung mga anak nila nagtrabaho sa Kaohsiung at Taipei, yung mama lang nila natira, papa nila, yun. Kung nagtiyaga dito sa Taitung, na kunti lang kasi sahod dito, hindi naman kunti, same lang naman yung sahod nila, ano lang, mas maraming pagtrabahoan sa Kaohsiung at sa, sa Taipei. Kasi dito hindi masyadong malaki yung mga, mga, pak, walang factory dito. Ano lang, mga tindahan, mga mall, ganan. Mga ano sa, mga maliliit lang na tindahan. Tahimik lang dito, di ba? Ang laki ng mga bahay, no? Pero ba, kahit malaki mga bahay dito, guys, di naman pagod kasi di ka naman naglilinis sa second floor at third floor. Sa baba ka lang, tulong-tulong. Nasa iyo kung tumulong ka o hindi. Pero tutulong ka para kasi yung alaga mo, nag-alaga ka ng matanda, di naman alagain yan. Kaya tutulong ka sa mga trabaho. Dito kasi sa harap ko, walang bahay. Yung mga ano dyan na, yan sa harap, ang may-ari, hindi yata binibinta. So, nagre-rent lang sila ng ano, nagre-rent lang tong mga dito na nakatira, nagre-rent dyan sa, yan, mga maliit na bahay. Nag, nagre-rent sila kasi nilalagyan nila ng mga sasakyan nila. Yan. Pero aa, darating din yung time na mabinta to. So, magharap na yung bahay dito. Di mo na makikita yung doon. Yan. Oh, pasok na tayo guys kasi sobrang lamig. Bye-bye! Good morning, Taiwan!